Kami yung nagsasabi ng totoo, kami yung naglalabas ng katotohanan, kami nagsasabi, nagsasalita laban sa korupsyon, tatakutin pa kami.
Uumpisahan ko na yung flood control investigation na yan
Iyon.
Ay, yan ang matindi.
sa Blue Ribbon.
Blue Ribbon na po ito.
Ni Congressman Zaldy Co ay papunta doon sa katulad, maihalintulad sa naging kapalaran ni Janet Lim Napoles doon sa P D A F. Iuhulog din ito.
Tumutulong na, tinatakot, ay sinisiraan pa di umano itong si Mayor Magalong ng tagapagsinungaling ng palasyo. Ngayon, mga kababayan po natin, sino nga ba ang tunay na amo nitong attack dog na si Claire Castro? Samantala, magkakaroon din po ng investigasyon sa Senado sa Martes. Tama yung narinig nyo mga kababayan, sa Martes na po magkaroon ng pagdinig dito po sa maanomalya na flood control ng mga proyekto sa ilalim ng administrasyon ni Bongbong Marcos. Yan po yung ating pag-uusapan. Pero bago ang lahat, ako'y nakikiusap, paki-like naman ang video ito at kung kayo po ay baguhan lang, dumaan po ito sa inyong uh, wall, paki-like and subscribe, share, follow naman ng ating mga social media account. Maraming salamat po. Mga kababayan, sinasabi ni Mayor Magalong, mukhang tinatakot pa daw siya, binabantaan, no? At uh, tinatanong niya nga, kini-question niya kung ano ang motibo nitong si Claire Castro. Bakit panay banat ito kay Mayor Magalong? Dapat ang pangalan niya is uh, hindi uh, Claire Castro, kundi Banat Castro. <laughs> Okay, simulan muna natin ito mga kababayan bago natin puntahan itong si uh, Senator Idol Marcoleta. Hmm. Ito muna tayo kay Mayor Magalong.
One of my special uh, courses na kinuha ko sa F B I National Academy is uh, forensics together with body language at
Mhm. Opo.
Hmm.
statement analysis.
Mhm.
And looking at the statement ni Usec Claire, talagang nakakalungkot isipin na, na kami yung kaaway nila. Kami yung nagsasabi ng totoo, kami yung naglalabas ng katotohanan, kami nagsasabi, nagsasalita laban sa korupsyon, tatakutin pa kami.
Mhm. Mhm.
Naku po mga kababayan po natin, walang hiya talaga itong si Claire Castro mga kababayan natin. No? Imagine mo, sila na po yung tinutulungan. Nakataya po, nakataya po yung credibility at syempre, no, yung buhay ni uh, uh, Mayor Magalong, no, dahil sa kanyang advokasya na magkaroon po ng good governance under the Marcos administration, no? At uh, ang akusasyon kasi ni Claire Castro, maka-D D S po itong si Mayor Magalong. Hindi po maka-D D S si Mayor Magalong, kundi nirerespeto niya at uh, nagustuhan niya po yung pagpapatakbo ni Tatay Digong, particularly po sa issue ng corruption at war on drugs at pagiging matapang. Pero hindi ibig sabihin ay <laughs> pro Duterte po siya, kundi siya pro ay pro-government, kung sino po pro-Pilipino at kung sino po yung nakaupo sa gobyerno ay gusto niyang matulungan Pero yun nga, no, dininay ang kanyang offer na tutulong siya. Willing din po siya na mag-conduct ng isang independent investigation, third body nga, no, third party, para lang maayos po at talagang malaman ng taong bayan ano ba talaga ang nangyayari po dito sa mga flood control na ito. Patuloy na naglilinis, naghuhugas kamay itong si Bongbong Marcos at sinasabing wala siyang kaalam-alam dito po sa anomalya sa flood control na ito at papanagutin daw ang mga kontraktor. Pero ang mga kontraktor na nagmamayari ay karamihan ay mga kongresista daw at mga opisyal ng gobyerno na hindi niya po kayang pangalanan at may hawak si Mayor Magalong. Eh nababasa rin ni Mayor Magalong dito sa galawan ni Claire Castro, no? Uh, siya pa ngayon ang inaaway at gustong siraan ng papalabasin na chismis lang yung alam ni Mayor Magalong at walang patunay na talagang may mga involved po dito ng mga politiko. Kapag talaga ng pagmumukha itong si Claire Castro, mga kababayan.
At sasabihin pa sa amin na nagsasayang kami ng oras ng gobyerno. Uh, bakit ganon?
Grabe, no?
Instead na we welcome o kaya very yung open arms na parang uh, nakakatulong kami, i-motivate kami, inspire kami.
Accommodating dapat.
Hindi, tinakot pa kami. Bakit ganon?
Wow.
Ano? Uh, ano bang, who is the who's really the person behind uh, behind her? Pan ba siya? Is, is she really uh, supporting the move of the president or she is protecting someone? One of my
Hmm. So, posibleng may pinoproteksyonan yan, mga kababayan po natin. Posibleng attack dog ito. So, uh, ito yung literal na double agent siguro, mga kababayan po natin. No? Kunwari, suportado si Marcos Junior, pero may, may pinoproteksyonan po siya para hindi po madiin sa anomalya ng flood control na ito. Nako po, delikado itong si Claire Castro, mga kababayan natin. No? Kasi ang banat nito ay nakikita natin, sinisentruhan niya is mga Duterte lang at mga suporta ng mga Duterte at mga kaalyado. Nakita nyo ngayon kung sinong binabanatan niya, si Bong Go, Chiz Escudero, Villanueva, no? Of course, yung issue din ng staff ni Senator Robin Padilla na di umano'y nahuling nagmamariwana. Tapos kinokonek niya kay Tatay Digong yung issue ng marijuana. So, alam nyo, pero itong si Claire Castro, mukhang nakikita na natin <laughs> kung sino yung kanyang amo. Kasi ang galit sa mga Duterte, mga buaya. Pero mga buaya na sila po ang mga involved sa mga maanomalya ng mga flood control project, sila yung may hawak, sila yung contractor, kasabwat yung D P W H, pucha, hindi po binabanatan nitong si Claire Castro. Now, oh, sino yung kanyang pinoproteksyonan? Sino ang kanyang amo? Alam niyo na yan. Okay, puntahan natin itong si uh, Congressman, Congressman, dating congressman at ngayong Senator Marcoleta. Dahil magkakaroon po ng matinding investigation sa flood control. Kailan? Sa Martes na po, mga kababayan.
Uumpisahan ko na yung flood control investigation na yan
Iyon.
Ay, yan ang matindi.
sa Blue Ribbon.
Blue Ribbon na po ito.
Challenging yan. Mahirap talaga sa, sa laki ng problema kinakaharap natin dyan.
Mhm.
Ngunit ako naniniwala kapag ka nakipag, uh, nakipag uh, cooperate ang mamamayan, kaya nating uh, imbestigahan yan, makipag-cooperate lang ang taong bayan.
Mm-hmm.
Oh, tingnan nyo ha. Itong si uh, Senator uh, Marcoleta, napakatapang nito, napakabalik, kagaling, napakagaling mag-imbestiga. Pero siya mismo, aminado siya, napakahirap ang investigation na ito. Tapos ngayon, nag-o-offer po si Mayor Magalong sa palasyo. Di ba? Para tulungan sila. Hindi na daw nila kailangan. Kayang-kaya daw po nila. Kung kayang-kaya nyo, <laughs> bakit hindi nyo kayang pangalanan? Di ba? O, nag-offer na nga po sa inyo. Eh, si uh, Senator Marcoleta nga na napakagaling, siya mismo nahihirapan. Di ba? Eh, anong gagawin ni Marcos dito? Pagpapasikat na naman. Hugas kamay na naman. Tapos sinong ilalaglag? Diba?
Matukoy natin kung sino may mga kasalanan dyan.
Aha. Napakabigat pong investigasyon ito, Sen, kung ito
Mabigat talaga kung mabigat, mga kababayan.
ay talagang...
Mabigat talaga yan. Kaya nga ako, ang sinasabi ko ngayon pa, kaya binroadcast ko,
Oh. Mm-mm.
lahat po ng mamamayan na may kakayahan na makipag-ugnayan sa aking opisina, basta po may maitutulong kayo, tatanggapin po namin yan.
Mm-mm.
Lalong-lalo
Oh, dito na kayo mag-complain. Dito nyo na dalhin yung ebidensya. Yan, nakakita na po ng uh, lalatagan ng kanyang ebidensya si Mayor Magalong. Dito na sa Senado. Mayor Magalong, wag na dito sa Palasyo di Polvoro ni Claire Castro. Delikado ka dyan. No? Baka lilinisin nila yung mga listahan mo at paglabas sa publiko, lalabas na ikaw ay sinungaling at sabihin nila yung mga binigay mong ebidensya ay hindi totoo. So maganda dito na sa Senado ilalabas. Maganda yan. At yung mga nagko-complain dyan sa sinasabi ni Marcos Junior na sumbungan ng bayan, nako, yan ay mga kalokohan. Kasi tingnan nyo yung mga kinomplain nila, mga senador na kumontra sa impeachment. Nilabas nila yung uh, half-brother daw ni Senator Bong Go, contractor. Yung sponsor daw ni uh, Chiz Escudero, contractor, no? Yung mga anomalya doon sa flood control, involved daw si Villanueva. Nakita nyo? Yung mga binabanata nila yung mga senador.
na po, yung mga impormasyon na reliable.
Mm-mm.
May mga litrato po kayo, napaka-importante po niyan.
Okay.
Kasi may cellphone po kayo.
Mm-mm.
Lahat po ng mga alam nyo na mga, mga flood control project sa inyong-inyong mga barangay, kuhanan po nyo ng litrato.
Mm-hmm.
Lagyan nyo lang po ng date at saka lugar. At kung kilala nyo yung contractor, pati contractor, yan ninyo. At saka nyo po padala sa opisina.
Mm-mm.
Para sa ganun po, yan lahat ay uh, magamit natin.
Yun po mga kababayan natin, no? Uh, magandang panawagan ito, kaya isama na rin natin dito sa ating uh, content, no? Yung panawagan natin na kung kayo po ay may mga ebidensya na hawak dyan, may mga patunay, wag na doon sa sumbungan ni Bongbong Marcos. Dalhin nyo na or ipadala nyo na dito po sa opisina ni Senator Marcoleta para magamit po dito, secured po kayo. Huwag dito sa sumbungan ng palasyo kasi baka gagamitin kayo o dadalihin pa kayo, papatahimikin pa kayo. Dito na kayo magsumbong kay Senator Marcoleta. Alam nyo mga kababayan po natin, no, kanina uh, nagtrending din kasi ang video na yan, itong si uh, Representative Ridon. At itong si Representative Ridon, tinanong po siya ni Karen Davila, di ba, na kung kaya mo bang ipatawag si Zaldy Co, kaya mo bang kapangalanan, alam mo maraming alibay at uh, obvious na obvious na gusto nilang pagtakpan itong involvement ni Zaldy Co dito po sa mga maanumalyang flood control. Pero iba po yung nakikita natin mga kababayan po natin, particularly po sa sinasabi nitong si Attorney Vic Rodriguez. Kasi ang sinasabi ni Attorney Vic Rodriguez, posibleng gagamitin po ito, itong si uh, Zaldy Co, kagaya na nangyari kay Janet Lim Napoles. At yan po yung ating uh, susunod mga kababayan po natin na ipi-play, lalong-lalo na po, no, yung patuloy na pagtaas ng utang, no, ng ating bansa.
Utang dito, utang doon, sampung
So, i-play natin itong kay Attorney Vic Rodriguez mga kababayan. Pakinggan natin, no, ang napakagandang analysis din ng isang napakagaling, no, na senador natin, Attorney Vic Rodriguez. Tunay na maisog.
bilyon na ilalagay mo. Hindi feasible yan. Hindi feasible yan. Hindi natin pwedeng panay politika ang gagawin para lang umangat ang rating. Hindi. Nakita na natin mga kababayan, pag tayo nagsama-sama at namumulat ang higit na maraming Pilipino, nakita naman natin ang uh, resulta ng midterm election. Ibinasura natin. Kung referendum ang midterm election, and yes, it is indeed, it was indeed a referendum.
Tama.
Rejected overwhelmingly ang unang tatlong taon ng Marcos administration.
Hmm.
Kahit ano pang four D gamitin nila dyan, discredit, deflect, uh, deny at demolish, overwhelming po ang uh, rejection sa unang tatlong taon ng Marcos administration. Bakit? Wala ho silang maipakita eh, na proyekto.
Hmm, di ba? Ito nga yung pinagmamalaki niya pa, eh, yung flood control. Kasi bago mag-eleksyon, nagsuna siya, di ba? Kasi twenty twenty-four ang suna niya eh. So, syempre, gagamitin niya ito na pagpapasikat sana for uh, twenty twenty-five midterm election. Ipalpak itong mga flood control niya. Kaya sirang-sira siya. O, nakita ng taong bayan, wala naman talagang kayang gawin itong si Bongbong Marcos.
Nagyabang ng twenty twenty-four SONA, mayroon daw five thousand five hundred flood control programs. Ano nangyari? Bumaha.
Tama.
Agad-agad, finact-check ng kalikasan. Malungkot, dalawang daang Pilipino dyan sa Bicol, patay.
Grabe.
Tapos lumabas, Zaldy Co, kaya sinasabi ko nga, ihuhulog ka eh.
Lumabas, hindi ba? Nasa pahayagan, nasa social media, yung dalawang korporasyon, yung SunWest Construction and Development Corporation, identified ito kay Zaldy Co. At yung Haitan Construction and Development Corporation, sa kapatid niya naman ito, kay Christopher Co. Ito raw yung mga korporasyon na nakakuha ng uh, nag, uh, mga dambuhalang proyekto sa ilalim ng twenty twenty-four at twenty twenty-five national budget. Congressman Zaldy Co, malinaw pa sa malinaw, inilalaglag ka na. Inihuhulog ka na kung hindi ka pahulog.
Nako po, mga kababayan po natin, no? Kaya dapat mag-isip-isip na po itong si Zaldy Co. Kaya dapat, no, kumanta na lang ito. Kumbaga, idamay niya ng kailangan damay. Damay niya na si Martin kung kinakailangan, di ba? Kasi hindi naman po siya basta-basta makatanggap ng mga flood control project na ito kung walang mga nagbaback up sa kanya. Lalo na po sa D P W H. Na D P W H, hindi naman makapag-decide yan. Of course, kung walang approval ng presidente. Kaya dapat laglag niya na, mga kababayan. Napakaganda yung analysis ni uh, Attorney Vic Rodriguez.
Ayusin ko lang po ito isang pahina. Medyo ma-extend po yun, no? So dito makikita na tila ang uh, kapalaran ni Congressman Zaldy Co ay papunta doon sa katulad, maihalin tulad sa naging kapalaran ni Janet Lim Napoles doon sa P D A F.
Hmm. Nako.
Iuhulog din ito. Congressman Zaldy Co, iuhulog ka rin. Hahanapan yung five hundred fifty billion flood control funds eh.
Ikaw yung may alam kung sino.
Di naman aamin na executive. Ituro mo sino sa executive ang nakikinabang sa iyo nung ikaw ay chairman ng Committee on Appropriation. Ituro mo sino sa mga karancho mo sa mababang kapulungan, sino ang mga kapusta mo sa Senado. Wala na, ibang-iba na ang twentieth Congress eh. Whether you admit it or not, ibang-iba na. Hindi ito kagaya ng nineteenth Congress kung anong gusto ng mga naghahari-harian, yun lang ang nasusunod. Merong Sid Ungab sa mababang kapulungan at may Senador Dante Marcoleta sa Senado na binastos ni Vice Ganda.
Nako, isa pa yung Vice Ganda na yan. Anyway, pag-uusapan po na yan, natin yan sa ibang uh, topic, mga kababayan po natin. So dito na po tayo, puntahan na po natin. No? Anyway, maraming salamat pala, no, sa napakagandang uh, komento at analysis opinion ni Attorney Vic Rodriguez. Of course, always po tayo sumasaludo sa galing tapang ni Attorney Vic Rodriguez sa sinusubukan po nilang patahimikin gamit po itong uh, disbarment case laban po sa kanya. Pero sabi nga ni Attorney Vic Rodriguez, wala po ito. Ito po ay isang uh, basura. At uh, imbis na no, siguro itago niya o hindi niya na ipopromote ang kanyang libro. So lalo pang pinopromote ni Attorney Vic Rodriguez ang kanyang libro. The Kingmaker, sa hindi pa nakabili niyan, no, kontakin niyo lang po itong uh, si Attorney Vic Rodriguez, no, nandyan po sa description ng kanyang channel, Tinig Maisug, yung uh, link kung paano po kayo maka-order ng libro niya na The Kingmaker, kung saan yan po ang pinagbasihan ng kanyang disbarment case. Okay, punta po tayo dito kay Claire Castro. Ang sinasabi kasi ni Mayor Magalong, bakit siya tinatakot at parang Siya pa ang may kasalanan, no, na dahil marami siyang alam sa mga uh, anomalya dito po sa flood control, no, na ang mga involved dito ay mga kongresistang kontraktor. Ngunit itong si Claire Castro, imbis na suportahan po itong si Mayor Magalong, sabi nga ni Mayor Magalong, eh, mukhang siya ay tinatakot pa. Kaya ang tanong ni Mayor Magalong, sino yung amo ni Claire Castro? Sino yung humahawak sa kanya? Bakit inaatake niya si Mayor Magalong na sinasabing tutulong sa investigation? Bakit inaatake niya yung mga senador na hindi naman kontraktor? Di ba? Bakit hindi niya binabanatan ang nasa Kongreso na nag-iimbestiga ngayon na walang kakwenta-kwenta? Hmm, sige, pakinggan nyo ito mga kababayan po natin at mismo maririnig nyo kung paano inaatake ng isang Claire Castro si Mayor Magalong at kini-question na tila ba sinasabi niya na chismis lang itong hawak na ebidensya ni Mayor Magalong. Hmm, sige.
Ikaw yung may alam kung sino eh.
Hmm.
Ikaw yung may alam kung sino yung mga politiko. Sabi mo sa iyong expose. Bakit you urges, you, you urges, you urge youth to speak out? Bakit youth? Di ba mga kli, dapat di ba siya? Kasi siya yung may alam. We're tired of delivering all these vast amounts of cash in pieces of luggage. twenty-two million each in each luggage. Politicians are urging, are getting forty percent of the total cost of the project were sub, sub, subcontractors. The politicians are in are the contractors. Magalong recalled from the conversation he had with a group of subcontractors who approached him. So, sa akin lang mga kaklira, may alam na siya. Why? Uh, why did you not ask these subcontractors to be your witnesses, then you file a case?
Di ba napakabobo mga kababayan natin? Magpa-file ba ng kaso yung mga subcontractor na yan? Eh, sila ngayon nakikinabang eh. Kumakanta lang sila kay Mayor Magalong. Kasi nga, yung ilan sa mga proyekto na supposed to be mga private individuals na mga contractor or subcontractor yung makakakuha, kinukuha po ng mga kongresista at nagkakaroon ng mga biddings, no, na gimmick lang, pero ang mananalo ay yung uh, sa kanilang pamilya na contractor. Yan kasi yung kanta ni Mayor Magalong dyan, no? Kaya sinasabi niya maraming contractor, maraming mayors, no, na nagbigay sa kanya ng information affidavit patungkol sa mga maanomalyang flood control sa iba't ibang parte ng ating bansa. So ngayon, sinasabi nga ni Mayor Magalong sa kanyang inatinan na isang uh, programa na hindi lang dapat yung nasa gobyerno ngayon yung magsasalita. Hindi lang dapat siya magsalita, dapat tumulong din itong mga kabataan, itong mga youth, no? Kaya nga si Mayor Magalong is uh, uh, urge, no, uh, youth to speak out uh, for this particular corruption, no, sa flood control projects ng Marcos administration. In-encourage niya ng mga kabataan na magsalita din. And yung nagsalita siya dito kasi sa harap ng mga kabataan. At yan po yung hindi naintindihan ni Claire Castro. Bumabasa lang po siya ng balita. Pero alam mo mga kababayan po natin, no, bakit niya babanatan ng isang Mayor Magalong? Natutulong nga.
Oo, okay, sinasabi nila na hindi na kailangan si Mayor Magalong. Okay, sabi ni Mayor Magalong, talagang hindi ako kailangan. Pero sabi niya, wala kasi ako nakikitang nag-iimbestiga. So, ang pinagmamalaki nitong si Claire Castro, nandiyan daw yung C I D G, P N P, N B I. Yung N B I nga lumayas na dahil hindi na rin kaya ng N B I, no? Yung sigurong mga inuutos ni Bongbong Marcos, no? Na labag sa kanyang sariling uh, advokasya, labag siguro sa kanyang gustong mangyari. Kaya nga nag-resign siguro itong si Director Santiago, mga kababayan po natin, dahil hindi niya na kayang sikmurahin yung mga inuutos sa kanya na hindi naman totoo, di ba? No? Particularly po uh, dito sa mga maanumaliyang proyekto, no? Ay kung sinasabing mag-iimbestiga sila, and dito po sa mga anomalya na mga missing sabongeros, yung mga panggigipit sa mga Duterte, yung mga panggigipit sa mga political vloggers and supporter ng mga Duterte, na ang ginagamit po ni Bongbong Marcos ay ang P N P, D, uh, D O J, at the same time, itong N B I. So, siguro hindi niya na nakakayanan ng pressure. Sabi niya nga, may mga sumisira sa kanya. So, siguro, gano'n kasi yung ano, ginagawa nila mga kababayan. Kapag hindi kanila mapapasunod sa kanilang kagustuhan, ang ginagawa po nung nasa gobyerno ngayon ni Bongbong Marcos ay sinisiraan po nila. Di ba? O, anong rason kung bakit nila pinadala sa daig si Tatay Digong? Yung pag-expose si Tatay Digong sa mga maanomalya, yung pagbenta ng ginto, of course, yung People's Initiative, at marami pang iba ay kinanta si Tatay Digong, lalo na yung pagiging addict di umano nitong si Bongbong Marcos. Okay, kung babalikan po natin ang issue, anomalya sa corruption and flood control, wala pong masama sa ino-offer ni Mayor Magalong na tutulong sa gobyerno. Pinasama lang nitong si Claire Castro at ngayon pinapalabas niya na wala talagang alam si Mayor Magalong, kundi chismis lang daw po ang sinasabi dito ni Claire Castro.
Hindi kasi pwedeng puro interview lang.
Hmm.
Tapos walang pangangalanan dito. Eh, but you, you mentioned politicians. Diba? Eh, good governance, di ba dapat may action, hindi lang puro salita. But you're urging youth to speak out.
Hmm.
Eh, ikaw yung may alam eh. Sa'yo yung may records eh.
Ang hina ng pag-uunawa, bobo. Yung speech niya yan kasi, yung kanyang mga audience, mga kabataan.
So ito, anyway, definitely wala siyang personal knowledge. Ba? Kasi nagkwento lang sa kanya, mga subcontractors. Now, I'm asking,
Kaya pinapalabas niya mga kababayan po natin na walang personal knowledge itong si Mayor Magalong. At sinasabi ni Claire Castro, dapat mag-file daw ng kaso itong mga subcontractor kung totoong may mga anomalya sa flood control. Siyempre, hindi magpo-file ng kaso yan. Lalo na mga bigating politiko yung involved dyan. Zaldy Co, Martin Romualdez, di ba? At uh, si Dong Gonzales, mayroon din po sila. Si Suarez, oh, nakita natin, kasama rin po yan sila sa mga di umano yung mga kontraktor ng mga kongresista. Mga bigatin yan. Kung tutuusin. Kaya si Mayor Magalong, hindi yan basta-basta maglabas ng pangalan. Otherwise, hindi po siya makakasigurado na siya po ay protektado. Kaya gusto niya rin magkaroon ng investigation para mapatunayan niya itong kanyang mga allegation. At sa tulong ng administrasyon, no, makakagalaw po siya ng maayos, makapag-access po siya sa kontrata ng gobyerno, makakapag-access po siya sa D P W H kung saan sila po ay nagbibigay ng mga kontrata sa mga uh, kongresista na nakatay up po sa kanila. So, kailangan talaga ni Mayor Magalong yung uh, mapatunayan ito lahat. Kasi ang hawak niya is partial. No? So may hawak siya, hindi niya rin pwede ilabas kasi partial yan. Mamaya is mag-fire back yan sa kanya. So kaya mahirap ang uh, gustong mangyari po nitong si Claire Castro. At ngayon lumalabas na si Mayor Magalong pa yung may kasalanan dahil siya ay nagsasalita. Okay. So yan lang po yung ating update, mga kababayan po natin. So sana po ay uh, magiging successful po itong investigation ni uh, Senator Marcoleta sa Senado. At abangan po natin yan kung sino po yung kauna-unahang mapapangalanan na contractor. Okay, so thank you and God bless.